Naka-start na yan. Teka lang, eh, matik-matik ko lang yung motor ko.
Mali oh.
Videohan mo ko habang nag-ikot ng motor ko.
Yan.
<laughs>
<laughs> Oy, ingat kayo ha.
Oo, salamat po Kuya
Oo, Kuya Paul.
Di bukas,
Hello.
Paul.
hanapin yung mga kasama ko bukas.
Ah, sige, sige. Miming! Alam, laki naman ng pusa mo.
Baba na, baba.
Ay, lalaki yan, babae.
Baba na ikaw, tugtog.
Lalaki yan, babae.
Lalaki. Wala. Baba na, baba na. O, tayo ha, hawak ng buti, wala ka niyan. <laughs>
Hindi, dahan-dahan lang naman yun.
Hmm.
Oh, sakay na, Ate Bing. Kay mag-video na tayo.
Ay, teka lang.
Oy, ingat ha, ingat ha.
Oo, Kuya Paul.
Salamat Kuya
Ganda ng pusa niya.
Pero kahit dito na, mag-usap, pasal siya rito.
Oo, sige. Ganda, no?
Magbaon kayo, dito kami picnic.
Maganda dito, mag-ano tayo, magsaing tayo ng saging, tapos may ginamos.
Ang dami, oh, mayroon dyan.
Kasama ko si Ate Jindin.
O, ito na, saing tayo ngayon. Ah, gabi na kayo. Ah, sige, sige,
Gabi na.
Ay, kaya ba ng e-bike niya rito?
ingat, ingat. Ah, sige, sige, ingat tayo, ingat.
Hindi, hindi.
Sige, sige.
Ah, sige. Ming, alis, Ming. Hala, yung pusa mo, Kuya Paul.
Sige mo na, sanay na yan. Sige.
Hala.
Sige mo na.
Hala. Baka masagasaan to. <laughs> Kuya Paul, dito na kami.
Sige, ingat, ingat, sige.
Okay, thank you. Ate Bing, ayusin mo pag-video yung daan, Ate Bing.
Ayan na nga yung daan, oh.
Hala, ang ganda naman ng area ni Kuya Paul.
Ganda ng bahay, ano laki niyo.
Oo. Ano tayo? Kaliwa, kanan. Kaliwa, kanan, oh.
Kanan. Uy.
Uy! Ayusin mo pag-video yung daan, Ate Bing, talaga. Pwede mo ipatong dito sa braso ko para hindi ka mahirapan.
Sabi niya sabi niya pwede naman daw diyan dumaan.
Okay.
Ano
Dahan-dahan tayo dito kasi medyo alanganin tayo dito.
May ilog diyan.
Uy, tignan mo yung video. Baka nasa ulo ko na. Titigan mo talaga yung kalsada kay ito ang iba-vlog natin.
Hindi, kita yung ayun nakikita yung aso.
So yun guys, dahan-dahan lang kami kasi guys.
Pababa.
Tirik-tirik na pababa na madulas na babuhangin. Kaya kailangan namin ditong magdahan-dahan.
Saan na ba yung ilog? <chuckles> <coughs> Ah, ito na yung ilog.
Oo.
Malapit na.
Ang ganda. Ang ganda, Ate Bing. Ayun, guys. Nakagala kami ni Ate Bing.
Ano, sana yun?
Ito, didiretso lang tayo, Ate Bing.
Ilog.
Huwag kang matakot.
Hindi, pati mga puno binibidyohan ko.
Oo, ang video ka na.
Ayan.
Ayan, yung sapa. Yung i-video mo, tingnan mo.
Ay, sapa, oh.
Ay, as in. Uy, naglalagay sila ng wifi. <laughs> Ano yan, wifi? Ay, okay. So yun guys, naglagay sila ng wifi. May wifi din pala dito guys.
Ay, may ku may may ano, wire, oh.
May wire.
May ilog ulit.
Yun ito, ilog ulit mga idol. Tatawid ulit si Rampadora ng ilog mga idol ko.
Mhm.
Mhm. Aha, aha, aha.
Oops, okay, game. Uy, salamin naman ang imo na videohan, Ate Bing. Agoy.
Agoy, hindi oy.
Tutuki gid ning atong kalsada ani Ate Bing.
<chuckles>
So ngayon guys, dire-diretso kami. Okay.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Nasayaw tayo. <coughs>
Ang ganda ng area mga idol ko. Uy, mantog naman na ako. An, tanda lang. Wow.
Oh.
Okay, saan tayo?
Kanan.
Kanan?
Mhm.
Ah, marunong pala si Ate Bing. Ayusin mo yung video mo, Ate Bing.
Oo, kasi ito yung gate na pinasukan natin, oh.
Ay, malapit lang pala eh. Pagtawid natin dito sa crosser, kanan, dalawang sapa, yun na. Ay, malapit lang.
Tapos dire-diretso na tayo.
Akala mo lang, akala mo lang malayo.
Yung sinasabi ng motor. <chuckles>
Oh, videoan mo yung crosser. Videoan mo. Ayan yung crosser, mga idol ko. Ayan, nandyan na. Yan, ikot mo yung video, Ate Bing.
Hindi na nga, hindi ko na
Ayan na mga idol. Naka-vlog na kami ngayon. Nandito tayo ngayon sa Montalban, Rodriguez Rizal.
ano pang ano ng mga
Ang ganda. Malapit lang pala, Ate Bing. Pagpasok mo ng crosser, kakaliwa ka, dalawang sapa, yun na.
yun na yun.
No?
Kanan yun.
Kanan nga. Ay, hindi kanan, kaliwa yun talaga.
Kanan yun, doon tayo lumabas eh. Kumali, paglabas oh, tayo, doon tayo.
Pag pumunta tayo doon, pag bumalik tayo, kaliwa na talaga yun, Ate Bing.
Kaliwa tayo rito.
Hindi ah, doon, papunta kay Kuya Paul.
Ah, doon. Oo, kaliwa doon.
Kaliwa talaga yun. Dito magkakanan na tayo.
Dito?
Oo, kanan na tayo. Diretso na yun eh.
Hindi, diretso na yan.
Oo, oo, diretso na nga. <laughs> Hindi ah.
Kala ko kakanan doon. Hindi ako.
Uy lang, ayaw ba pumaak lang. Video Ate Bing, alo, ang ganda. Ah, ang ganda talaga ng ano.
Kambing na.
Ayan, ayusin mong video, Ate Bing. Wala naman nasa kalsada yan, Ate Bing.
Kalsada yan, oo. Oo.
<laughs> Ay, dapat. <laughs> Ay, nako, Ate Bing. So, ayun guys.
Ang, ang laki ng sound system na ano.
Oo, magbablog kami dun ulit guys.
Ano.
Babalik kami dun. Ni Kuya Paul.
Saan mo sinasabi niyang bahay dito, doon?
Saan?
May bahay ba sa Cavite?
Oo.
Saan doon?
Daanan natin.
Ha?
Daanan natin ngayon. Uy, bago tayo uwi.
Basic din?
Oo, katabi nga kay Nancy. Siya. Katabi nga kay Nancy.
Ay, Nancy.
Yung ginagawang bahay doon, yung kausap natin lagi.
Ang galing Kuya Paul. Ang galing niya iangkas ng motor, no? Parang wala akong angkas. Magaan si Kuya Paul. Marunong sumakay ng motor single. Dalawa na kayo, ha? Pero basic ko lang iwas-iwas.
Hindi, naalala kong sinabi niya, totoo yun, merong kasi may mabigat talaga. May bad spirit daw.
Oo. Oo.
Sabi niya.
Ang bigat eh. Ang ganda. Ang ganda, Ate Bing. At least nakabili na rin naman na ako. Hindi rin mahirap. Kasi paglabas namin, eskwelahan, palengke na.
Medyo malayo ito.
Doon. Oh. Y- yung ibibenta niya ng ano, one eighty. May bahay na, may kuryente pa. Meralco pa.
Sabi niya,
Wow. Mahal talaga abutin doon kasi malayo siya eh.
oo, kasi wire nga abutin mo rito, malayo.
Oo, malayo kasi talaga siya. O, ngayon, iiwanan nila ako. Akala nila wala akong makikita ah. Akala nyo wala akong makikita ah. Buti naintindihan ni Kuya Paul, pag may pera, gawa. Pag walang pera, walang gawa, no?
Hindi ka mahirap kausap.
Hindi siya mahirap kausap.
Kailangan na tayo, eh.
Hmm. Ah, videohan mo ng kalsada, Ate Bing.
Ayun, okay.
Ma- magaling si Kuya Paul. Hindi, pag may pera, gawa. Pag wala tayong pera, tambay, hanap tayo ng iba. Huwag tayong aasa doon, o, di ba?
Hmm. Tama, di ba? Ay, mga taga Southville na kinuha mo, ha?
Huwag, huwag na tayong magsalita. Huwag, huwag na tayong magsalita kung ano-ano pa. Grabe naman mga pagsalita ng kung ano-ano pa eh. Di ba, Ate Bing? Ate Bing, anong ulam mo?
Kaya nga.
Diretso tayo sa Southville? Mamalingki ako. May one hundred ako dito. Yung binayad ngayon ni Celia, nakita mo?
Mang, mangungutang pa naman sana ako sa'yo ng isang daan din.
Na, one hundred ra pera ko dito.
Ay, wala na, wala na yung pag-iisa sa akin.
Sa man nga ang akong kwarta ari, one hundred katong gibayad ni Celia. Nandiyan na ba? Nakita mo yung tricycle niya?
Ang galing ni Kuya Paul. Napakagaling. Ganda ng bahay ni Kuya Paul. Wow. Ano kayang uulamin ng anak ko? Gusto ko nga magpirito ng isda, lagyan ng talbos kamote at malunggay. Para makahigop siyang sabaw, hindi puro baboy. Diretso na tayo, Ate Beng.
Ito.
Eh, patayin mo na yung video, Ate Beng.
Hindi, oh, paano ko mapatay ito? Hindi mo mahawak. Dito ka muna.
Pindutin mo yung nasa gitna. Akin na, akin na.
Dito ka muna.
So yun guys, diretso na kami palengke guys.